So sa video ito, pag-usapan natin yung solusyon sa malalim na brake lever natin kahit naka-adjust na yung nut dito sa ating uh, brake shoe sa likod.
Bubukas.
So yung normal na pihit kasi ng ating brake lever na dapat kakagat siya is dapat nasa kalahati pa lang, humihinto na yung ating mga gulong. Pero kung nakita nyo naman kanina, kahit nakasagad na to, umiikot pa rin yung ating gulong. So ganito kasi normal. So dito sa ating isang Honda Click, kapag kahit kalahati pa lang, ayun o, napipigilan niya na yung ating mga gulong. So sa mga ganitong pagkakataon kasi na malalim na yung preno, yung unang ginagawa or yung iniisip ng iba is i-adjust lang itong nut na nandito, which is ito yung adjustan ng brake shoe natin. So kapag in-adjust kasi natin yan, yung ating brake shoe is humihigpit. Uh, at nang nangyayari ay dapat kumakagat to agad itong ating brake lever. So minsan hindi ganun yung nagiging senaryo. Kahit i-adjust natin to ng super dami, minsan malalim pa rin. Ayan, na-adjust na natin. Malalim pa rin. Do, ayan, huminto na yung gulong natin. Malalim pa rin, no? Nakasagad na siya. Hindi tulad dito sa ating isang Honda Click, kalahati pa lang yan, iikot na to or hihinto na to. Ayan, no? Ayan, no? Hindi na siya umaabot dito sa dulo. So ano yung dapat natin gawin or dapat malaman sa mga ganong pagkakataon? So sa mga ganitong cases kasi, baka yung at ating brake shoe lang yung problema dito, baka palitin na. Kaya naman kahit anong pihit natin dito, hindi na talaga siya kakagat. Pero may ibang case na kahit bagong-bago yung kanilang mga brake shoe, yung pagpihit nila dito, sakto lang, kumakagat naman siya. Pero minsan, malalim pa rin to, itong brake lever natin. So, uh, meron tayong ina-adjust dito sa ating motor para matanggal yung problema natin dito. Na kahit bago yung ating brake shoe, tamang pihit lang yung nut natin dito, is kakagat siya kahit nandito lang siya sa kalagitnaan. So para gawin yung procedure na yun, kailangan i-adjust muna natin yung gulong sa tamang posisyon niya or sa tamang pihit niya. So ito kasi mahigpit pa siya. Hinigpit ng hinigpit natin kasi nga uh, malalim yun. Pero ang nangyayari, malalim pa rin siya, pero itong gulong natin humigpit naman. Ngayon luwagan lang natin siya, siguro mga tatlong pihit. Yung part lang na umiikot siya ng freely. Tamang ikot. Ayan o, ayan, tamang ikot niya. Konti pa, isa pa. Yung hindi natin mararamdaman na umiipit yung brake uh, pad natin or yung uh, brake shoe sa loob. Ayan, goods na to. Ibig sabihin, uh, goods na yan yung adjustment natin dito. Wala na tayong need higpitan dito kasi kahit anong higpit natin dito, malalim pa rin talaga ito eh. Ang i-adjust natin dito guys is itong part na to. So kung papansinin nyo kasi itong part na to, ayan o. Ito, itong part na to, wala siyang gap. At kapag nagpreno tayo sa likod, pansinin nyo to, itong part na to. Ayan, pepreno tayo ha. Pansinin nyo.
Ayan, malalim pa yung lalakbay ng spring para umip-, umipit siya dito. So dito kasi sa kabila, sa isa nating motor, kung papansin niyo, may gap siya dito. Nakikita yung mga thread ng bolt. So dito sa kabila, wala siyang ano, wala siyang space dito sa part na to. Tapos, itong kabila, itong goods natin na preno or adjustment. Kapag pinreno natin, ito yung adjustment niya. Ito yung spring niya. Napakaliit lang ng space niya. So kapag pinreno natin yung ating mga motor, kakagat agad siya. Tapos hindi na siya abot na hihigpit siya ng or sasagad siya dito sa throttle. Konting preno lang natin, iipit na yung preno sa likod. So yun yung pinagkaiba nila, yung, uh, adjustment dito or yung gap dito. So kung papansin niyo sa kabila, uh, sarado siya. So ganun yung gagawin natin ngayon. I-apply natin yung adjustment nito dito sa isang motor natin. Sa paraang ganon, magiging kapares niya na rin yung pihit dito. At kapag ginawa nyo rin yon sa inyong mga motor, siguradong hindi na malalim yung pihit ng inyong mga lever. So para gawin yung adjustment natin, kailangan lang natin ng ten millimeter socket wrench or open wrench. Open wrench kasi naka-open siya. Itong isa, twelve millimeter. So yan, ten millimeter at twelve millimeter yan. Ayan. Medyo luma lang, di lang visible, pero ten millimeter yan. Yung isa twelve. So dalawa yung kailangan nating open wrench. Ngayon, para i-adjust natin na magiging katulad nitong sa isang motor natin, pihitin lang natin itong, uh, nut na to. Ayan. Itong dalawa, ito ten millimeter gagamitin natin, ito twelve millimeter. So yung, uh, posisyon ng motor, para hindi kayo mahirapan sungkitin ito kasi mahirapan tayo, I-, medyo ipatagilid nyo ng ganyan yung motor para lumitaw itong part na to. So ngayon, una natin gagamitin is yung ten millimeter natin. So kunin lang natin ito, itong mahabang to. Then, uh, pihitin natin pababa. Ayan, pag minsan, pag lumuwag yan, sasama itong twelve millimeter. So luluwagan lang natin yan. Yung ano natin, pagpihit, pababa. Ayan, sundan nyo na lang yung pihit. Ngayon, sumasama to, minsan sumasama yan. Ngayon, pag pin-, habang pinipihit natin to, pansinin nyo itong gap dito, itong delayer natin minsan. Yung spring na part, sumisikip siya dahan-dahan kung titignan nyo. Ayan o, sumisikip itong part na to. Lumiliit yung space. So yung goal natin is maging katulad siya nito. Ayan o. Ito yung may part ng spring niya, sobrang liit na lang. Tapos itong ganitong space yung kailangan natin. So gagawin lang natin siya dito.
So ayan, pihitin lang natin. Ayan, lumiliit na yung gap dito. So the more na mas maliit na yung gap dito, the more na yung pihit natin dito is medyo lumalalim na. Ayan, kung makikita nyo, hindi na siya sumasagad dito. Ayan, dito pa lang makikita na natin. Ngayon, ito kasing isang nut na to, ginagawa nito, kailangan nakasagad siya dito sa kabila para mag-lock siya. Kapag kasi kasama niya to, uh, iikot yan silang dalawa. Ito, pang-lock natin to. Kaya tayo may twelve millimeter. So para ito, ibabalik natin dyan para mag-fix siya. Ngayon, try natin tong ganitong adjustment. Maliit na yung space dito. At mararamdaman na rin naman natin dito. So feeling ko sumasagad pa siya. Ikot pa natin to. Ikot lang natin. Ayan, medyo maliit na. Take note lang ha, na dapat tama na yung adjustment natin dito. Ito, yung nut natin, tama lang yung pagka-adjust para ang umiikot pa to. Kasi pag masikip na yung adjustment natin dito at hindi na gumagalaw to, uh, kahit anong adjust natin doon, baliwala rin kasi hindi tama yung adjustment. So dito dapat tayo mauna. So yun, balik tayo dito. In-adjust na natin. Ngayon, try natin. Ayan, medyo goods na siya. Try nating higpitan to. So hihigpitan na natin to. Babalik natin dun sa kabila. So para mabalik nyo tong lock na nut na to, uh, hawakan nyo to ng ten millimeter, tapos ito saklitan nyo ng twelve millimeter para magsalungat sila at humiwalay. Then itong twelve millimeter ang mangyayari, ang paikot niya is pataas. So kabaligtaran nung una natin ginawa. Ayan, higpitan lang natin sa paraang uh, hindi na siya gagalaw. So ayan, kapag ano, uh, medyo hindi kaya ng kamay, gamit lang tayo ng twelve millimeter, higpitan natin. Ayan. So sa paraang ganyan, hindi agad-agad gagalaw to kasi pag ito, sinama nyo to doon, hindi nyo binalik dito sa kabila, gagalaw at gagalaw yan. Eventually, maaalis siya sa setting niya. So ngayon, medyo maliit na space dito. Halos kaparehas niya na yun dito sa kabilang motor natin. Tignan natin kung yung preno niya okay na. Ito kasi kahit sumasagad na, umiikot pa rin yung gulong kanina. So ngayon, try natin. So ikutin natin yung gulong. Ayan, kung makikita nyo, kalahati pa lang yung ginagamit ko. Napepreno na niya. So ayun, dito makikita nyo sa pagpihit pa lang, hindi na siya sumasagad. So medyo matigas na siya. Yun yung ano natin. Ngayon, kung medyo magaan pa siya at sumasagad, adjust nyo lang yun dito. Adjust pa kayo, usog nyo pa tong part na to. Ayan. E dito, adjustan. Tapos ito dapat, the more na mas maliit yung space nito, the more na mas malakas na yung kapit nito. So yun, buksan natin yung ating makina para makita natin na habang umiikot yung gulong, ah, nagpipreno tayo. So start natin ah.
So paikutin natin. So yan, preno. Ayan, yung ginamit natin na pwersa, konti lang. So hindi tayo mahirapan na isagad siya para magpreno talaga. Konting force lang kailangan natin. Ayan, konting force lang kailangan natin. E preno na agad siya. So yun ay solusyon para hindi na masyadong malalim yung ating brake lever dito at goods na yung preno natin. Kumakapit siya or nag-engage siya kahit uh, konti lang yung pihit natin dito, hindi ganun kalalim. So yun, sa case na ganun, kung bago yung brake shoe nyo, tapos nag-adjust kayo ng nut, tapos malalim pa rin to, yun yung solusyon. Pero ngayon, kung nag-adjust na kayo dito, tapos pati dun sa nut, tapos wala pa rin nangyari, malalim pa rin ito, baka yun na yung time na mag-adjust kayo or magpalit kayo ng inyong mga brake shoe. Papalit nyo yung brake shoe nyo na nakabit dito sa loob. Kasi kung pudpud na talaga yan, wala na kayong magagawa para humigpit itong kapit natin dito. Ngayon, uh, syempre may epekto rin yan dito sa ating uh, front brake. Dahil mas maaga niya nang hahatakin ng uh, rear brake natin yung ating front brake, mas uh, malakas na yung engage niya or mas malaki na yung percentage na magiging uh, hatian nila sa combi brake system. So kung hindi pa, nung hindi pa natin ina-adjust is uh, seventy percent to, tapos thirty percent to, magiging sixty forty. Ibig sabihin sixty percent to, forty percent to. Ibig sabihin sa madaling salita, kapag nag-adjust na tayo dito, uh, mas lalakas na yung uh, combi brake natin or yung uh, preno natin dito sa front kapag in-engage natin to kaysa nung hindi pa tayo nag-a-adjust. So yun yung solusyon natin para sa malalim na brake lever ng ating mga Honda Click. Actually sa matagal kong paggamit sa ganong uh, setting natin, actually dito pa lang kay Scarlett, ginagamit ko na yung setting na yun. Yun yung naka-setting niya ngayon. Good siya. So maganda yung setting na itinuro ko sa inyo. Dapat may space dito. Tapos maliit lang yung space dito para hindi masyadong malalim itong braking system natin sa rear. So ganun lang din yung ginawa ko dito sa kabila at nagkaroon ng uh, kaparehas na resulta. So pwede nyong sundan yung video na ito para masolusyonan din yung malalim na brake lever ng inyong mga Honda Click. So ayun lang para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. Lagi nyo lang tatandaan na sa tamang setting ng ating motor ay makukuha natin yung higpit or tamang braking system na kailangan natin. The more you click, the more you know usapang malalim na brake lever ng ating mga Honda Click. Bye-bye!